Sa lalaki yun. Yung bayo na datang ken. Barbaro yung kain mo niya, no?
Ayan, magandang magandang umaga po mga katrabaho. Nandito po tayo ngayon sa ating project na ginagawa nating tulay, no? <clears throat> Ali, kanina pa po tayo dito, kaya lang ngayon lang po tayo nakapag-vlog mga katrabaho dahil ayan, magbibigay po tayo ng update dito sa ating ginagawang tulay mga katrabaho. Kung ano na yung ating status dito sa paggawa ng ating mga bakal, no? Yung pinaka-beam mga katrabaho, yung isa yan natapos nila. Kaya halos nakailang kilo sila ng alambre na siguro mga nasa limang kilo, no, bago nila natapos yung pagtatali nila sa beam natin mga katrabaho. Ayan, papakita natin. Ayan. <clears throat> Ito na po yung ating beam na ano sa tulay natin mga katrabaho. Bali ang mga ginamit nating materyales ay puro mga ano sixteen millimeter mga katrabaho. Tapos ang haba ng tulay natin nasa seven point six meters ang haba niya mga katrabaho. Ang naubos na bakal natin ay mga nasa twenty-five piraso na di sixteen mga katrabaho. Tapos yung D Gs naman natin nasa twenty-five pieces or thirty pieces na D Gs mga katrabaho. Kaya ang total po ng mga ginamit nating stirrup dito, bawat isa nasa tig to uh, one twenty ang isang piraso mga katrabaho. Ayan o, nakatali na po lahat yung ating mga bakal. Ayan, yung ating bakal. Ayan, mga, sana mga engineer, yung marunong po sa mga bakal talaga. Ayan, kayo na lang po ang bahalang mag-comment or baka mabigyan nyo pa ako ng mga magandang suggest sa ginagawa kong tulay. Kung ano pa yung pwede kong gawin para tumibay itong ginagawa nating tulay po rito mga katrabaho. Itingnan natin kung kakayanin yung dump truck dito, no? Ayan o. Mga ilang kilo kaya to? Palagay ko may ilang capacity. Tansya nyo, meron bang dalawang ay tatlong daan na kilo to? Ha, ayan mga katrabaho, kayo na lang po magano kung mga nasa tansya nyo kung may tatlong daang kilo itong ating ano uh, bakal, no? Yung gagamitin nating I-beam, no? Yan, ito pa lang napakabigat na, no? Kaya kailangan matibay yung ano natin doon, yung pinakabuhos natin doon. Ay yung forma, mga katrabaho.
Wala na ka ba kanina? Nandiyan kan?
Ala, minyat ko kang kay, wala na tinta.
Wala na eh.
Minyat tam.
Ayan na nga.
Ayan o.
Ayan, tapos ayun, ina-assemble na rin po yung isa, mga katrabaho. Di na kukulangin yung bakal natin. Kukulangin yata, no? Yung sixteen millimeter. Wala na yata. Ayan, bibili na naman tayo ng bakal, mga katrabaho.
Dos mo hindi. Five cent eh.
O, dos. O, two inches ang ating mga spacing ng ano, ng mga bakal natin.
Ingat ko sa walang kayo, paano na yung susulot.
O. Lang kakita na. Gas. Taba. Ay, kaya ako, gas. Ayan, puntahan natin yung tulay natin para makita natin. Ayan, bali, tinaasan natin na uli, mga katrabaho, yung ginagawa nating tulay. Para ano daw, sigurado na. Baka daw ay bumara daw yung tubig, mga katrabaho.
Saan yung lalaki yun? Yung bayo na tatangkin. Barbaro yung kaya mo kanya, no?
Yan, sa palagay mo, ilang kilo to? Ha? Meron four hundred?
three hundred.
Ha?
four hundred. Wala mga three hundred ay. four hundred eh. four hundred na po yun.
four hundred.
Ba, pila nyo wari? Pila nyo wari ng
Tapos yung kay
Kasi, wala sa kaya ko na dyan ang motor na baka na rin, dyan ang monstero. Oh. Mga sa kajawin nito ka na yung kaya, dyan sa baka tiro. Sa kajawin niyo, oras ako ang four hundred, four hundred ninety.
ano?
O sa magdala ko limang kamagyan ng pala, dyan ang kaya, anam. Ano ka na nawin ng motor ko eh.
Yan mga katrabaho, kayang-kaya na siguro. Mga nasa four hundred kilos siguro to, no?
Amoy kita na padala ko rin stirrup na ako, sa kadya, wala na, wala pet. Gagatgad niya dyan ang kaya.
Yung itong bayan, may nga dali ka pa kanya ken. Dala tayo nga ni kanya.
Yan mga katrabaho, at hanggang dyan.
Tumangagawa ka tayo na.
Yan ang ating.
Pagawa ka.
Kaya sabi mo na para sa mundo, kahit sa kapay na mo, tuloy mo rin kasi sila na oras.
Ayan po mga katrabaho, at hanggang dito na lang yung ating vlog sa hapon na ito. Dahil pupunta pa po tayo ng ano, ng Tarlac, no? Para mapuntahan natin yung mga kasama natin doon, no, mga katrabaho. Sige. Ayan, maraming maraming salamat po muli sa inyo mga katrabaho. Shoutout po sa mga laging nakasubaybay sa ating YouTube channel, mga katrabaho.